Ang sasarap ng mga pagkain dito na nakalagay sa dahon ng saging. Ang mumura nga lang din ng mga presyo nito at kahit nga hotdog lang yung ulam mo, pwede mong lagyan yung kanin mo dito ng iba't ibang sauce kagaya ng adobo at kaldereta. Kaya kahit prito lang yung ulam mo dito, mapaparami ka talaga ng kanin sa sarap ng sarsa nila. Tingnan nyo naman si Maynard do, naglalagay pa lang na palunok na. Dito lang yan sa may Mali, San Mateo, Rizal. Ang nearest landmark nila itong 7-Eleven at makikita nyo na yung food park sa may tabi nito. Marami kayong pwedeng pagmeriendahan dito. Pero pag kanin yung hanap nyo, dito kayo sa Mr. Pinoy Binalot Express. Yung mga presyo ng pagkain nila dito sa menu, hindi tataas ng 100 pesos. Napakamura nga kaya kahit estudyante, kayang-kaya pa bumili dito. Sa dami ng available na ulam sa kanila, tinanong ko kung ano yung dalawang bestseller nila sa binalot. Ang sabi sa amin, ito daw beef lechon kaldereta at bistek Tagalog. Kapag yung binalot yung in-order mo, nakalagay ito sa dahon ng saging. Kung mahilig ka sa maanghang, mapaparami rin yung kain mo dito kasi solid yung chili nila. Ang sarap nito ilagay dito sa bistek Tagalog. Ang sarap ng pagkakaluto nito kasi malalasahan mo talagang maraming kalamansi yung nilagay habang pinapakuluan to. At sa karne naman, napakalambot at napakadali na nitong putulin. Sabi ko sa inyo, mapaparami yung kanin nyo dito lalo na't kung lalagyan nyo bawat subo ng chili. At meron din sila ditong seasoning na pampadagdag lasa. Ang sarap nito guys, promise, na susubuan mo pa ng sibuyas na puti. Sulit yung 85 pesos nyo sa mga binalot nila. Ito naman yung beef lechon kaldereta. May apat na hiniwa tong karne at marami pang sarsang nakalagay. Yung lasa ng kaldereta nila may pagkalasang kare-kare. Nalalasahan kong may peanut yung sarsa at napakasarap nito. Ito naman yung budget meal nila na 45 pesos. Hindi boring yung mga pritong ulam nyo dito kasi pwedeng lagyan ng mga sarsa. Kung ano yung sarsang nakalagay doon sa in-order namin binalot beef kaldereta, same lang din dito sa libre nilang sauce kaya napakasarap nito. Kaya kahit itlog na maalat at kamatis lang yung ulam mo, talagang mabubuhayan dito sa ilalagay mong sauce. Akala ko nung una sobrang dami na nung in-order namin at sabi ko iti-take out ko na lang pag di naubos, pero hindi namin akalain na masisimot namin to sa sarap. Kaya guys, kung madadaan din kayo dito sa may Mali, San Mateo Rizal, try nyo na rin dumaan dito sa Mr.
Rizal.
Pinoy Binalot Express. Kagaya ng ibang vlog ko, nirecommend lang din sa akin to sa comment section. Kaya pinuntahan namin to at bumili kami ng iba't ibang bestseller nila. Nagtrending din kasi yung post ng anak ni Sir Alex sa TikTok at may tatlong nag-mention sa akin sa post na yun. Maraming salamat po sa pag-mention sa akin. Kasi kundi dahil sa inyo, hindi ko malalaman na may masarap palang kainan dito sa may Mali, San Mateo, Rizal. Hindi kayo magsisisi sa ibabayad nyo dito kasi masarap talaga yung mga siniserve na pagkain. Kaya sana guys, suportahan nyo din yung small business ni Sir Alex. Pati na rin yung ibang mga kainan dito sa may food park. Siya nga pala guys, naghahanap pa ako ng mga sulit na kainan kaya kung meron kayo marerecommend, pakilagay na lang po sa comment section. Marami pa akong isi-share sa inyo ng mga sulit na kainan, kapihan at pasyalan kaya huwag niyong kalimutang i-follow ang aking mga social media accounts. Yun lang, maraming salamat sa panonood. Bye!
Bigyan mo ako ng oras, hayaan mong isa, hindi maganda ang bukas. Kung iyong ididikta sa akin, ay gusto kong ipinta kung ano ang buhay at mga kulay.